Ngayon ay sumasaliksik tayo sa Bibliya upang malaman ang tungkol sa trahedya na kwento ni Tamar, ang anak ni Haring David. Tamar. Si Tamar ay hindi basta-bastang prinsesa, mabait siyang matalino at napakaganda nakatira sa palasyo niya. Nagkaroon ng lahat ng kaya niyang hilingin, ngunit hindi ibig sabihin noon ay ligtas na siya sa kapahamakan. Marami siyang mga kapatid, ngunit ito ay ang kanyang kapatid sa ama na si Amnon na magbabago sa kanyang buhay sa paraang hindi akalain ng sino man na nalulula si Amnon ng isang ipinagbabawal sa pagnanasa kay Tamar. Natagpuan ang kanyang sarili na silo sa kanyang mga pagnanasa sa kanya. Ang pagkahumaling sa kanya ay nagdulot ng isang mapanlinlang na pamamaraan na parehong mapanlikha at nakakatakot. Nagkukunwaring may sakit ay minamanipula niya ang kanilang amang si David para ipadala si Tamar para alagaan siya. Dumating si Tamar na nakasuot ng isang espesyal na damit na nagpapahiwatig sa kanyang pagkabirhen at maharlikang katayuan na kaugalian ng mga birheng babae ng hari. Pinaniwalaan niya na ang kanyang kapatid ay tunay na may sakit at nangangailangan ng pangangalaga. Hindi niya alam na siya ay pumasok sa isang bitag sa silid ng Amnon at gamit ang kanyang sariling mga kamay ay naghanda si Tamar ng pagkain para kay Amnon na nagnanais na alagaan siya pabalik sa kalusugan. Ang kanyang kawalang kasalanan at mabuting intensyon ay nagtanong ng maliwanag sa kanya si Tamar na walang kamalay-malay kay Amnon. Ang pagkain sa kanyang silid-tulugan na nagpipilit na pakainin ng direkta mula sa kanyang kamay nang si Tamar ay inosenteng ginawa, kaya ang mapanlinlang na kapatid na lalaki ay nagsiwalat ng kadiliman ng kanyang mga intensyon. Sinunggaban niya siya ng labag sa kanyang kalooban at hindi pinansin ng kanyang desperadong pagsusumamo na huminto siya. Si ay Tamar umalis na naghahanap upang burahin ang katibayan ng kanyang krimen, ngunit ang prinsesa sa kanyang pagkabigla at kawalan ng pag-asa ay hindi napigilan ang kanyang sarili na ilipat si Amnon sa kanyang kalupitan ay nag-utos sa kanyang alipin na puwersahang alisin siya sa kanyang harapan at nag-iisa si Tamar ay naglaho sa pagpapakita ng kanyang dalamhati, ay pinunit niya ang kanyang damit at nagkalat ng abo sa kanyang ulo, isang tradisyonal na tanda ng pagluluksa at kahihiyan na hinubaran ng kanyang dignidad at kinabukasan ng karahasan sa kanyang sandali ng lubos na pagkawasak. Mayroon lamang isang tao na naramdaman niyang maaari niyang bumaling sa kanyang ganap na kapatid na si Absolom nang marinig ang mabangis na gawa na ginawa ng pagngangalit ni Amnon. Si Absolom ang kanyang galit ay hindi sumabog sa galit ng publiko. Sa halip ay pinili niya ang isang landas ng tahimik na pagpapasya. Hinihimok si Tamar na ilihim ang pangyayari. Nangako siyang aalagaan ang lahat sa kabila ng pakiramdam na tila ninakaw ang kanyang dignidad. Mula sa kanya ibinigay ni Tamar ang kanyang nasirang tiwala sa mga kamay ni Absalom na umaasa sa hustisya o kahit na isang paraan ng pagbabayad para sa hindi na mapananauli na pinsalang naranasan niya pagkatapos ng matinding pagsubok ni Tamar. Galit na napunit sa pagitan ng kanyang pagmamahal sa kanyang mga anak at sa mga hinihingi ng hustisya. Si David ay nanatiling paralisado, isang desisyon na magbubunga ng mga binhi ng pagkakabahabahagi sa loob ng kanyang sariling pamilya. Ang hindi pagkilos ni David ay nagparamdam kay Absalom na ang kanyang kapatid na babae ay hindi nabigyan ng hustisya na nararapat sa kanya. Kaya nagpasya si Absalom na kung hindi gagawa ng anumang bagay, ang kanyang ama ay kailangan niyang ayusin ang mga bagay sa kanyang sarili. Kahit na ang kawalan ng pagkilos ni David ay ipinanganak mula sa isang salungat na puso kay Absalom. Ito ay isang nakasisilaw na pagtataksil, isang pagkabigo na protektahan at pagsilbihan ng katarungan para sa kanyang kapatid na babae ay nagpasya na ipaghiganti. Ang lahat ng kailangan gawin ni Absalom ay maghintay para sa lahat ng tao, at si Haring Absalom ay naghintay para sa tamang sandali. Mula noong sinisinta yung taon, hindi ito pakakawalan ni Absalom na nagpanggap na maayos ang lahat, naghihintay sa tamang pagkakataon na nagpaplano siyang nag-iisip at naghihintay ng kanyang pagkakataon na pagbayaran si Amnon para sa kanyang ginawa, at ang oras na dumating ay panahon na ng paggugupit ng tupa sa panahong tradisyonal na nauugnay sa pagsasaya, pagtitipon at kasiyahan. Nagpadala si Absalom ng mainit na paanyaya sa kanyang mga kapatid kasama na si Amnon na nangangako ng isang araw ng masaganang pagsasaya ng libangan at ang pagsasaya na kaakibat ng matagumpay na panahon ng paggugupit. Ito ay isang perpektong para sa madilim na hangarin ni Absalom gamit ang pagkukunwari ng pagdiriwang upang pagsama-samahin ang pangunahing target ng kanyang balak na paghihiganti. Sa lahat ay tila isang kilos ng pagkakasundo. Tanda na ang mga nakalipas na hinaing ay nabaon, ngunit ang kanyang paghihintay sa sandali ay ibinigay sa kanyang lingkod ay malayo sa kanyang planong pagpapatawad kay Amnon. Ang utos ni Absalom ay malinaw, kapag si Amnon ay nasa kalasingan mula sa alak at sinasabi ko sa iyo na hampasin si Amnon, pagkatapos ay patayin mo siya. Huwag kang matakot, hindi ba't ibinigay ko sa iyo ang utos na ito ay maging malakas at matapang na panahon ng pista na pinanood ni Absalom, hindi kanyang maramihang mga kapatides na tinatangkilik ang mga pagdiriwang na nalubog sa kagalakan at pagkakaibigan ng okasyon. Gayunpaman ang kanilang mga tawanan at yung pagsasalo ay biglang nabasag sa hudyat ni Absolom. Sumugod sa aksyon ang lingkod na tinatarget si Amnon na may nakamamatay na pasya na nag-iwan ng mabilis na eksena. Sa kaguluhan ang mga kapatid ni Amnon na nasaksihan ng hindi akalain na ang kanilang kapatid na anak ng hari ay sinaktan sa harap ng kanilang mga mata. Ang pagkabigla at sindak sa sandaling iyon ay ramdam na ramdam ng magkapatid ang kanilang sarili. Naipit sa pagitan ng kawalang paniwala at likas na hilig na tumakas sa pagkaunawa na sila ay nasa presensya ng isang pinagplanuhang pagkilos ng karahasan na isinagawa noong isang pagtitipon ng pamilya ang nagudyok sa kanila sa pagkilos na natatakot para sa kanilang sariling buhay at walang katiyakan sa mga intensyon ni Absolom sa kanila. Gumawa sila ng desperadong desisyon na tumakas mula sa pinangyarihan. Ang gulat na naganap habang nagmamadali silang tumakas sa kanilang mga isipan ay nababalot ng magkahalong pighati na takot at pagkalito habang sila ay naglalakbay sa mabangis na lupain, babalik sa Jerusalem kasama ang kanilang amang si Haring David na nagdadala ng gulong ang kanilang emosyon at hindi maintindihan. Sa kagyat na pagkamatay ni Amnon ay nakita ang kapistahan na naging eksena ng kawalan ng pag-asa at nagmamadaling umalis, kasama ang mga bisita at miyembro ng pamilya na parehong nakikipagbuno sa bigat ng sitwasyon na alam ni Absolom na ang kanyang mga aksyon ay hindi na mababawi, na nagbago ang kanyang relasyon sa kanyang ama at inilagay siya sa nalalapit na sitwasyon, panganib na may mabigat na puso. Pinili niya ang pagpapatapon kaysa sa paghaharap na iniwan. Ang buhay na alam niya sa Jerusalem ang kanyang patutunguhan ay si Geser, ang kaharian ng kanyang lolo sa ina na si Talai, na ang pagpili na ito ay hindi basta-basta ginawang may plano. Si Absolom, dahil para sa kaawa-awang si Tamar ay wala talagang nakakaalam kung ano ang nangyari sa kanya pagkatapos ng mga ito. Alang mga trahedya na pangyayari ay ipinapalagay na siya ay patuloy na nabubuhay sa ilalim. Ang proteksyon ni Absolom hanggang sa kanyang kamatayan ay natakot sa trauma ng kanyang nakaraan. Siya ay nanatiling isang figura na nababalot ng kalungkutan, na walang mga palatandaan na siya ay nag-asawa o nagkaanak.